Pabukas yan.
Grabe, oh.
Ito, ang daming karga.
Parang isahan lang.
Ang lalaki.
Ang daming karga doon.
Kaya nga patanggalin sa'yo eh.
Oh.
Oh, saan ko may ilagay yan?
Oh my God.
Pananukal
Daka na.
Oh my God.
Ang daming karga, maliliit.
Ilang kilo isa nito, Don?
Pag mga dalawa, tatlo.
Oh.
Ay, bintahan mo sa tinimpa.
Grabe. Oo, nag-ano yan. Sabi, bentahan siya pag nakahuli. Magkano isang ano niyan, Dol?
Malaki man yan, oh. Magkano isa ibenta mo?
Grabe. Kung
Hmm?
Magkano?
nakain lang ako niyan. Ulo pa lang, oh. 1 kilo na yata. At ulo pa lang.
Magkano nga, bininta mo yan dati, di ba?
Hmm.
Magkano nga binta mo nun? 2 KD.
Ba't mo binabad sa tubig? Pasaway rin talagang tiguang na to.
Pinatulo nga niya.
Hindi ko binabad, naghugas ako.
Ayaw pa naman yan. Kasi
Laki, oh. Para yan yung mas malaki doon.
Kaya nga. Tingnan mo yung haba ng galamay, oh. Hindi maitaas sa lababo.
Ay, hindi.
mayroon yung malaki, 3 kilo, mag-aapat na kilo, tatlo yata eh.
Tawag sa tinimpa. Tinimpa, gusto mo ano? May binibenta kami ng ano, te, sabi mo.
Grabe, oh. Ipa-plastic niya.
Malinis na, wala nang ano, te.
Binaligtad na po. <laughs> Pinasok ang ano. Grabe, Diyos ko. Oh, laki.
So, ano kinain ni Madam?
Ewan ko, kumain kumain ng kanin yan.
Kumain siguro.
Wala, wala na kayo dito?
Bagal naman nagbagso. Ha?
Ah, walang ano, wala. Kumain siya kanina, yung ano lang.
Ha?
Kainin niyo na yung kanin mamaya doon.
Bakit?
Nagsaing ano ko. Kunti.
Ayun yung
Kainin
Ah, hindi
Jollibee.
niyo na lang. Tsaka may Jollibee doon. Oh.
Wala dito si Madam noon. Wala kayo dito, dumating siya.
Nandito.
Dito nga, inintay nga namin siya. Sino kasama ni King King? Mag-isa? Oh. May isang maliit. Iisa-isa ka ang maliit. May 1 kilo yung maliit. Kalate.
Hmm.
Oh?
1 kilo yan.
O di hindi yan. 2 kilo ang isa nan.
Mga tatlo nga, mahigit.
Grabe. Puno ang freezer. Isang taon na yun.
Yan na, yan na, yan na.
Ayan pa, ayan pa, ayan pa.
Iubos mo, ubos mo.
Ibuhos mo. Wala. Oh. Oh my God. Ang dala. Oh, mashallah. Oh, grabe. Parang ganyan kalaki yung inaano mo dati nung Sunday na MNIJ mo, no?
Ah, pwede na mag-ihaw.
Ito taba to?
Pwede na mag-ihaw sa Friday.
Oh.
Ba't ayaw mo ng itim?
Ha?
Ba't ayaw mo ng itim?
Ay, pangit din. Pangit din kasi yan.
Pag malaki masyado yung ano.
Ano?
Masarap lang yan ni ano, barbecue.
Pwede ka pala magnegosyo dito ng calamares.
Hmm.
No? Grabe.
Calamares lang to the best.
Libre ka na, grabe, oh. Oh.
Ah, mag-ihaw na siya sa Friday.
Bawal mag-ihaw kayong wala ako, ah.
Ay, oo nga pala. <laughs>
Bakit?
Kahit amoy lang.
Ha?
Sira ako.
Hindi ka pwede?
Hindi parang ano.
Hapon naman siya mag-ihaw.
Ganun talaga pag tigwang na ba, mahina na yung <laughs> panunawan. Simula nung ipanganak ko yung panganay ko, hindi na ako nakakain.
Pakita mo nga tinimpa bukas. Sabi, tinimpa gusto mo, ano, pusit.
Nagbenta ka?
May bibili!
Mm. Ayan, oh. Oh.
Ano mo yung pinakyo niya?
Ba, ang ano?
Ilang araw na yata ito.
Oh, parang pangat-pangat na yan.
Tingnan mo.
Naisaing na yan, hindi na sariwa.
Kala ko lang nagtubig, mayroon pa pala.
Parang si ano, si Kuya Roland din mag pang, uy!
Parang ikaw din.
Grabe! Grabe kalaki, oh. Guys, sinong gustong umorder?
Welcome to my vlog. I-ano mo.
<laughs> Tinimpa.
Dami ko kayang video.
Sinong gusto mong i-ano?
Ang dami kong video eh.
Guys, sinong gustong bumili?
Huh?
Sabihin mo, guys. Sinong gustong bumili?
Yan po, sa plastic. Ilang oras lang yan, Dol. Ah, walang isda talagang purong ano.
Wala mo to.
Ah, may isda.
Yan yung pain ko.
Ang pain niya yan.
Ay, pain ba yan?
Mm.
Kung pamain pala, kinakain na yan sa atin.
Pamain niya yan. <laughs>
Wow. Hindi, wala talaga siyang huling isda. Puro pusit, no? Ang dumagsa.
Kasi nga, ang ano niya, pusit.
Ang purpose niya.
Mm.
Eh, kung pusit nga ang purpose niya, isda ang lumapit, di isda ang mahuli niya. Huwag na tayo magtalo. Ang gaganda, ang lalaki.
Yung huli eh.
Mm.
Uy!
Ay.
Yan, may itim yan.
Oo, may itim.
Yan, sarap. Ganyan lang masarap yung adobo.
Ah, adobohin niya yung itim. May itim.
Ang ganyan kaliit.
Pag ganyan kaliit yan ang the best.
Yan, oh.
Ba't wala nang itim yan?
Tinanggalan ko na nga.
Sa galamay pa lang, nakapit pa pala yan kahit buhay. Ay, kahit patay na.
Oo, siyempre naman.
Ano ba sa atin? Mahal na yung kilo ng isda. Pamain mo lang dito. Oh. Ito, kaya hindi mo tinanggalan ng itim kasi tama lang yung laki niya.
Ito.
Pang adobo.
Mm.
Mga ganyan, ganyan. Tamang-tama ganyan adobo.
Mm. Ah!
Kape.